So ayan si Kuya. Balik na naman siya doon. Ah. So maglalakad na naman tayo mga idol. Kasi nga ah, medyo pahirapan doon. Yan eh. So ayan mga lods. Oh, yan na. Boss, thank you boss. Pon, pon, balik mi, balik mi pon. Magdala mi og dagang mga blessings. So uwi na tayo mga idol. Gawa na. Siyempre, ah, ano ba to? Yee! Uwi na si Tatay Vlog. Buti na lang kay may tali yung ano natin. May tali yung lagay natin ng cellphone. Kaya kung nagkataon na walang lagayan ng tali yung cellphone natin, talagang wala. Ah, mahulog sa tubig yung ating cellphone mga idol. So dito sa daan mga idol, ayan no. Yung daanan namin may tubig na kasi tumaas na yung tubig. So, pauwi na kami. So ayan. Ayan mga idol. Ah, di tayo ng tubig. Basa. Basa yung pantalon natin mga idol. Pero okay lang. Worth it naman yung lakad natin. So at least kahit pa paano, na-experience natin pumunta sa Fish Cage. Yan mga idol, tubig yung dinadaanan natin. Ayan o. Si Boy Pungkol, napakalayo na ni Boy Pungkol. Nandun na sa dulo. Yung dinadaanan natin, tubig na. Kasi ano, parang tambak lang ito mga idol. Tinambakan lang. So, bali ba, balik, babalik tayo mga ano, linggo sa sunod na linggo. Balik ulit tayo mga idol kasi hindi tayo nakaprepare ngayong araw na ito. Kung kaya uh, babalik naman kami sa linggo. Kasi may pupuntahan pa kami na ano, yung tutulungan ni Boy Pungkol, yung lalagyan ng artificial lake. So ayan mga idol, ang daming naliligo doon. So kung inyo makikita mga idol, ayan mga idol, ayun. Ang ganda ng ano nila, cottage nila, no? Bonding time sila mga idol, bonding, bonding time.
So, ito, wala nang tubig. Pero si Boy Pungkol, nandun na sa dulo. Oh. Ano siya kasi mga idol, ah, sinadya na lagyan ng tambak para madaanan hanggang doon sa dulo. Kaso lang, pagka talagang high tide at mataas na mataas yung ano, yung tubig, umaapaw siya dito sa tambak. Kagaya niya, no? Yan, umaapaw. Lalo-lalo na doon sa dulo. Eh, medyo malaki ang ano doon, ah, high tide. So, ang Tatay Vlog nyo naman, eh, hindi naman tayo masilan. Ah, go, go, go pa rin tayo mga idol. Oh, lakad. Napagod man, hinihingal man ang tatay nyo, pero worth it. Kasi, yung lakad natin, hindi man tayo na zero, meron tayong mapapasalubong pauwi. So yun, mga idol. Ha. So ayan yung kapaligiran. Ayan mga idol. Ayan yung uh, tawagin namin eh, pagatpat. So ayan mga idol, medyo magalaw yung cellphone natin. Gawa ng ano mga idol, ah, tawag nito, naglalakad at wala tayong dalang kamera. So lakad ng tatay nyo kasi may bitbit na tayo. Ano, may bitbit tayong tuyo at saka bangos. Eh, nakapagod. Ito yung tubig mga idol. Ayan. Oyo! Ano si Iyo di di ayo? Yahayo. Namong silingan sa mayahay mga idol. Ah. <laughs> Oh, mga on, mga on.
Hi vlog, welcome to my guys.
Mga on ta, mga on. <laughs>
Kumata guys.
Ano ano mi? Yo! Oyo! Ah, kadung si Yo. Si Yo, tara si Yo. So, ayan, ito yung pagatpatan mga idol. So, ayan.
Bye. Dito ka na, bye. Dito na, bye.
Namday mo silingan di ana. Eh.
Abante na siya.
Ah, ano ito sa kasi ng helmet. Hindi kay nagunitan nimo.
Eh, abante.